Naka na ba? Ay, naka na. Testing natin. Try natin kill confirm. Ano boses? Yan. PS4 yan, oh. Yan. Ayan yung in-order. Ayan yung in-order ko sa Shopee. Ayan yung in-order ko. Nice. Anong map yan? Oh. Sana. Goal ko lang mag-MVP. <laughs> Ito lang gamit. Kung makita yung recording. <coughs> That's me. Okay lang kahit di ako mag-MVP. At least natuto ako dito. Natuto ako dito sa Warzone, ayoko mag-ganito. Mahirap sa Warzone. Oh. Ano tumakbo ha?
Kill confirmed.
GG. <laughs> Ang hirap ah. Ay, si Bon. Medyo maano siya. Hala. 40. Ang tagal na ito. Medyo mahirap siya ilingon.
Heads up, team.
Oh, kunyari si ba't tumakbo ka?
I got shot! Enemy in sight!
Ah! Labo naman. Labo naman.
EMP.
Uy, di ko binabato yun ah. Oh, magbabato ito. Bahala kayo dyan, oh. Sasabog kayo dyan.
EMP.
<laughs> Hirap. Hindi makita yung ano, kalaban.
Targets in sight.
Ito ginagawa ko pag sa Warzone.
Enemy UAV spotted.
Yes, 2 kills.
Kunin mo dog tags.
Contact with enemy. Target down. Tango down.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone ready for deployment.
Target down. Reloading. Target's in sight. Enemy down. Reloading. Cover me. Changing mag.
Gagi, ba't nagpalit ka ng baril?
Changing mag. Cover me. Target down.
Baby. Siguro dito lang yung camera. Yan.
UAV online.
Lagi nagpalit siya ng baril. Yung baril ko. Ay, nag-despawn na.
Contact with enemy.
Friendly hunter killer drone deployed. Enemy UAV spotted.
Medyo may kahirapan nga lang pag dito.
Tango down. Changing mag. Reloading. Yeah! Changing mag. Cover me.
Namatay.
Targets.
Pag dalawa. Oh! Baby.
Hunter killer drone deployed. Friendly swarm activated.
Yeah. Grenade.
Kill confirmed.
Yun lang. Yun na.
UAV online.
EMP.
Pag bigla ka. Binubulag mo na sarili mo.
Friendly napalm deployed.
Ang mga liver tata.
Enemy in sight. Target down.
Objective almost complete. Keep it up.
<laughs> Livers.
Friendly hunter killer drone deployed. UAV recon ready for deployment.
Enemy down.
Hunter killer drone on standby.
Reloading.
UAV online.
Nice. Hindi ko alam kung mag-MVP ako dun. Ay, okay lang.
Yeah, flex natin yan. Ang galing niya. Hindi siya naka-controller. Pero ito, maganda. Mahirap lang siya kontrolin. Pag sa Warzone, madali lang to. Yung lingon ng Warzone dito is madulas. Madulas, hindi yung ano, yung parang hindi siya mabagal maglumingon. Masarap lang siya pang kaano. Oh, kahit ganyan-ganyan mo lang, oh. Sarap siya ganyanin, oh. Okay. Kahit di tayo MVP. Okay lang yan.
Just another day.
Anong baril yun? Hindi ko na ulitin. <coughs> Ang hirap. So, ito lang yung video, guys. Ito lang video ko, guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng Call of Duty Mobile Warzone. Ay, Warzone. <coughs> Call of Duty Mobile na gamit to. Eh, ano naman to? Ang dami ko ano dito. Ang tagal lang ako nang wala. Okay. Pambili na ako ng skin. Hindi ko alam kung magkano yun. 40 pesos. 40 pesos lang tayo. So, ito naman yung video ko, guys. Yun. Bye-bye.